Siyempre, kapag nasa-stress tayo, diba, hindi naman yan kaagad-agad na mararamdaman mo yung mga effects, no? So, kunyari, kapag ngayon nasa-stress ako, mararamdaman mo baka mamayang gabi o bukas, parang feeling mong pagod ka. Tapos, lalo na kapag gising mo sa umaga, makikita mo yung sarili mo sa salamin, diba? Sabihin mo sa sarili mo na, bakit parang nagmumukha akong matanda? O ba't parang pag sa trabaho, bakit parang mas nahirapan akong mag-focus? So pag ganon, syempre katumbas yun ng stress. Pag nasa-stress ka talaga, let's say sa deadlines, o may hinahabol ka, kunyari sa commute, ganon. So hindi nagiging enough or yung nutrients na ginagamit mo, mas marami, no, na kailangan gamitin. Kaya kapag stressed ka araw-araw, kailangan mo exert ng effort, doon nagsisimula na mawala yung nutrients mo sa katawan. Ang Stresstabs ay may uh, five hundred milligrams vitamin C, vitamin B complex tulad ng niacinamide, vitamin E, and of course, iron.